May kumain dito, kumain muna bago sila pumunta sa inyo.
Ah, sino? Si...
Yung nag-order ng lechon. Oh, ang dami nila.
Ah!
Yung galing sa Amerika.
Na? 110. Na, Joe. Joe. Matumal, Joe. Ay, matumal na. Huwag mo pagtawan. Basta na, marami ako. Sabi nila, meron ka na negosyo.
Ayan na, isang magandang buhay mga Kafarmer. Back to Arayat Public Market na naman tayo. Sunday today, kakatapos lang namin mag-spray ng aming palay. Ayan, nagpa-spray po ako ng palay at after that, 8:15 pa lang naman pero grabe na ang init. Humahagupit. Grabe po. Kagabi nga eh, nakamotor ako eh. Sabi ko eh, yung hangin mainit na, hindi na kagaya nung ano, amihan season ano, na malamig. Malamig ang hangin. Ngayon po talagang iba. Mainit ang hangin. Pero ganun pa rin mga farmer, tuloy ang buhay. Nakakalungkot lang kasi kanina pag ano ko sa balita. Yung Israel yata ay inatake ng Iran. O parang lumalaki po ang ano, tension sa Middle East ano. Sana naman eh bagay, nasa Bible po kasi talaga mangyayari yan. So pray na lang natin na matapos agad. So ayun, tayo naman po ay ako hindi ako nakapagpagasolina. Doon ako sa kabila. Ayun, kain muna tayo. Ayun, pares eh. Tagal-tagal na rin po natin hindi. Uy, parang magandang saging doon ah. Ano, namiss ko na rin yung ano, ano ba masarap? Lugaw? Sarap din ng lugaw ah. Parang gusto ko ng lugaw. Pares, mabilis kainin, pero lugaw, papawisan ka ng husto. Tingnan natin kung maraming tao. On the spot. Tinatawag na on the spot. Malaman natin kung anong gusto natin. Almusal. <laughs> Uy. Ay. Tayo. Pares masarap.
Walang itlog.
Morning.
Binalik mo na.
Lechon kawali po.
Beto pong long
Tsaka
ay.
May kumain dito, kumain muna bago sila pumunta sa inyo.
Ah, sino? Si...
Yung nag-order ng lechon. Ang dami nila.
Ah!
Yung galing sa Amerika.
Oo.
Sabi, nakikita ka raw kumakain dito. Kumain sila.
Masarap naman eh, di ba?
Sabi ko, anong say? Ay, tama nga si Kafarmer, sabi ko gano'n.
Tayo sa...
May kay Idol ka pa.
Ay, morning. Kain muna tayo.
Sarap ng Casiguran, boss.
Bago mangyari ang lahat.
Gusto po yung Casiguran.
Ganda, no?
Taga doon sila, yung misis ko.
Mahirap po nito.
Taga-Casiguran sila.
Ah, saan?
Mismong bayan.
Oh.
Ah, pumupunta kayo kasapsapan tsaka ano.
Oh, paborito ko yun eh. Yung lugar na yun.
Pangilang balik ko na yan?
Dami na. Patay. Ayun. Ah, may 5 piso.
May pangalan yung ketchup niya. 170.
Grabe, pinawisan ako ah.
Thank you po.
Ay.
Mainit kaya?
Oh, oh, grabe.
Mami, rice.
May subscriber pa tayo nakita. Ah, taga Santa Ana. Ayan. Grabe, pawis ko. Tagaktak. May 6 na lechon tayo ngayon. Iniwanan ko na. <laughs> Pasilip man lang ng palengke. Sisigang kami ng ulo ng dorado ngayon, mga farmer. Ayan, sabi ko kay Papa Yam, Papa Yam, ilabas mo na ang ulo ng dorado. Dahil tayo ay magsisigang ng dorado ngayon. Ay, pagasolina muna tayo at baka maubusan. Op! Ay, may nag-text. Sino kaya? Ay, sarap. Shoutout pala kay Brother Jonathan De Belen. Ayan, ng Paris. Kay Ate Gina at Kuya Glenn, hindi nyo natikman yan nang umuwi kayo. Pero, yung ginawa namin ay masarap din naman. First class kasi yung mga ginamit natin doon. Isipin mong nikap yung pangsabaw. Diba? Sabaw na nikap. Masarap. Ayun, no? Lechon, ang laki. Per kilo.
Tatanong ako dito ng insecticide kay brother. Anong maganda? Mga hinahanap ko. Kagaya ng Pexalon, kung wala sila, makaka-order na ako sa Shopee. Yun ang kinaganda ni Shopee. Talagang Shopee is napaka ano, matulungin. Dahil pag wala po, eh, try nyo. Baka nandoon ano. Hindi naman po kasi lahat ng ano, kunyari, insecticide na hanap eh, hindi naman lahat eh, ano, makikita. Meron kayang tuna, kahit half kilo sana, no? Daming tuna sa Subic ngayon, grabe. Half to sawa. Ah, wala si Ate Raquel. Hindi siya nagtinda. Kahit sana kalahating kilo lang. Hindi alam kung yung kay Jomar na ano, bayad na. Meron kasi akong pinadeliver sa kanya na 8 kilo. Pero bibili din pala tayo kasi bukas, oh, Lunes, 6 ang order mga ka-farmer ha. Ayan. Bukas, 6 tayo. Kaya natin bumili. Baka kapusin. Bawang daw sibuyas. Ako, nakalimutan ko yung jacket ni tatay. May pinapabigay palang jacket kay tatay. Bale. Ibang araw na lang. Oh, sana naman kaya tayo mapapadpad. Punong-puno na naman ang tricycle. Ang arayat. Ayan. Saan tayo? Pagalingan na lang. Pag may umalis, boom. Linggo kasi ngayon eh, syempre. Ayan. Dulo. Wala.
Patay. Kala ko aalis oh. Jackpot na sana. Hindi pala. Wow. Dito tayo sa favorite. Ito. Pwede na tayo dito. Ay! Oh, gate pala. Pambihira. Ha. Kala ko maluwag na. Gate pala. Nagmamadali naman sila. Masyado. Talagang nagmamadali. Arayat talaga. Marami na nakikilala sa atin. Mag-good morning na lang bigla. Naku po, patay tayo. Paano mabibili pa naman ako ng bawang sibuyas? Bawang sibuyas. Pag isang bundle. Wala na yung binibilhan ko dito sa may ano. Sarado na naman. Ano kaya nangyari doon? Sana hindi naman na-bankrupt. Last time kasi na-bankrupt siya eh.
Farmers, Nick.
Na?
Kamatis. Kaya mo.
Ano na?
Kamatis.
Kakahatid mo lang.
Ha?
Kakahatid mo lang.
Kamatis.
Kaya nga, di ba? Kasabay ng ano, 2 kilo.
Anong nakaraan?
Leaks.
Ilan?
Yung bago-bago.
Ito na lang ka, farmers.
Nabubulok na isa mo.
Linisin ko yun.
Ha?
Linisin ko na lang. Ha?
Ito.
Paglinis kita.
Sige. Mura na pakwan ngayon, ano?
Ayan, dito si boss kong kapartner, yung jumbo bilog.
Ah. Mura na ngayon, di ba?
4 kilo nga, 35.
Ha?
35, 4 kilo.
35 ang kilo.
Ito. Ito na yun, sure ito. Tsaka na yun.
Mga 150 na lang siguro ito, no?
Abot ng mga 270, 260.
O, ito. Oh.
250 mo na lang.
Ha?
250 mo na lang.
Mahal naman. Sa Zambales, 150.
Ano ma?
100 nga yung ganito kalaki.
Wala naman wala. Maliit yun.
Ha?
Farmers, mga ilang kilo?
250 mo na lang.
Mahal.
5.
Yung maliit na lang, maliit.
Eh, hindi ko bibigay sa'yo yung maliit.
Maliit. Ah.
Ito lang ito.
Di, kasi baka hindi din maano eh. Maliit lang. Ito, yung pinakamaliit.
250 lang yung 220.
Wah. Mahal masyado, 250.
Ayan yung 300 eh.
Ah?
220 mo lang.
Mahal eh.
4 kilo na kuha ko, 35.
Ha?
35 ang kuha ko, 4 kilo.
Mamaya na lang. Ay, baka mamaya. Oh, sige, baka kalimutan ko yan. Baka kalimutan ko. Ikaw rin.
O, bigyan mo lang 20 pareha.
At least nakalimutan ko, bayad na.
Bigyan mo pareha, 20. Sabi, hindi na yan, makikita kita, dali ko sa sasakyan mo.
Ayan.
Siyempre,
Gabang na naman ang kalapati si, ano, Borong? Ha?
Natalo siya nung isang araw. 15, tapos nung isang ano naman, 10, tsaka ano na.
Ah, i-divorce mo na. Oh.
Dito, ngayon nagagalit ako.
Divorce mo na yan. Oh.
Nagpustahan siya nung,
Ano, pangsigang na eh.
ano naman siya ng 25. Ano po 50?
Wala kang ano?
Gabi, okra.
Gabi.
Mga kayo. Wala yun na may
Walang bundle. Tayo bibili ng bundle na sibuyas, ha.
Ito, chuyeta. Ang halating lang, buraot lang. 22. Ilan dito?
Bigyan mo ako ng radish. Na.
Kuha kita.
Oh. Kumawa na. Balikan ko. Wala ka naman bundle.
Meron kami. Ah, bundle.
Oh.
Ganun lang, oh.
Ang liit. Isang bundle sana ng bawang tsaka sibuyas. Wala rin, ha. Ala. Wala nang mangga. Wala nang mangga.
Kuya, ito. Ay, mangga no kayo. Pangit na tulong natin. Ganyan sinasabi.
Ka-farmers, nandito! Good morning!
Ha?
Namimiss ka namin ah.
Oo.
Ba't ang tagal mo?
Ay, naglaliwaliw ako eh.
Kaya pala. Kaya pala, nagliwaliw.
Sana all.
Pakita mo yung ano natin.
Kulang na naman.
Kulang na naman isa.
Ewan ko sa'yo.
Ay?
Anong kulang? Kulang guhit? Ha?
Hindi, tilapia niya. May kulang ng isa niya.
Bakit kulang?
Dagdagan ko na lang. Oh, dali mo na. Pag bumili ka na lang.
Paano kulang?
Hindi, yung malinis, naiwan.
Ha?
Naiwan.
Ah.
Naiwan.
Good morning, good morning po.
Gumanda ang aura nito nang bumuhos ang biyaya, ano?
Kung alam mo lang ngayon.
Ha?
Malaking tulong naman.
Oh. Ano na naman nangyari?
Nakumpay.
Ah, na-admit?
Live Live sa ano,
Ha?
Ilan nila?
hospital. Ilang araw kami doon.
Ah, kaya pala wala ka.
Oo, ay, Diyos ko, Panginoon. Wala na sa ospital.
Nakumpay ng ilang araw.
Kaya,
Sa linggo, hindi nagtinda. O yung binigay, lumabas na.
Oh, at least.
At least nakatulong nga.
at least meron na, oo, yung meron na
Oo. Malaking tulong.
Maganda naman yun.
O, wag na lang tulong para hindi ma-confine.
malaking tulong na yung binigay. Ay, <laughs>
Tanggal.
Bigay na lang.
Wala nang tulong para lagi na ano eh.
Anak, anong many-many tinda yung your
Many, many
Oo, may kagagaling ko lang ng ano, Zambales.
nanay?
Dami kong isdang dala.
Gagamitin. Galing ko, no? Walang ipon.
Dami kong dalang isda na eh.
Walang ipon doon. Nag-ilo-ilo.
Eh, isdang tinarget ko, yung mga pang-ihaw.
Ah, nagtitinda ka na pala eh.
Wala pa.
Sabi ng yung followers mo, nagtitinda ng...
Wala pa. Wala.
Kasi,
Malalaman nyo, pag magbubukas na ako, pakakainin ko yung mga taga-palengke. Pakakainin ko.
na, eh, na.
Linggo ngayon, mahina.
Mahina. Hello po. <laughs> Kung wala kang, kung hindi ko nakaipon, walang gagamitin.
Tama yun.
Oo.
At least, malaki talagang tulong, ano?
Oo, malaking malaki talaga tulong.
Ano na, kumusta na? Nakalabas na po.
Oo, kaya nagtinda na ako.
Anong, ano niya, anong naging sakit niya? Yun pa rin.
Yun pa rin. Ang daming
Anong sabi ng doktor?
ginawang 3 beses sa linggo ang dialysis. Tapos, baka daw sa dito, baka maano na, para maatak daw yung marumi ng dugo.
Dugo.
Kaya, ay ko, Diyos ko. Kaya maraming, maraming salamat sa binigay tulong. Nakakatulong din po yun. Sa asawa ko.
Saan daw? Saan po na hospital? San Fernando?
Sa San Fernando. Ay, kay pargumengan. Pupunta na mo.
Wala pa yung mga suki nyo na eh.
Wala pang dumarating. Oo. Ano man? Kaya maraming maraming salamat. Masakit ng katawan ko. <laughs> Ay, many, many. Na, I love. Sopa ng kape na. 110 na. Na? 110. Na, Joe. Joe. Matumal, Joe. Ay, matumal na. Wag mo pagtawa. Marami pa akong Sabi nila, meron ka na negosyo. Marami pa akong tindahan.
Ganyan talaga, Nay, ang buhay. Minsan, matamis, minsan mapait. <laughs>
Siya po yung anak kita.
Hindi ba? Oo.
Si kami, nagugutom kami.
Oh. Oh. <laughs> Ako din, gutom din.
Yung anak, pareho tayo.
Oh.
Yung anak ko nandyan sa may sulo.
Oh.
Ay, iniwan ako sana utusan ko. Pakuha ko ng pares. Ay, ako rin nagugutom.
Ay.
Nagugutom, pareho tayong nagugutom.
Hanap tayo ng magandang saging, oh. Zambales sana, nag-ano ko nang dadan ako doon sa mga Aeta. Ito maganda. Tsaka ito po, pababa. Galing ako ng Zambales, di ako nakahinto sa Castillejos. Marami po nagtitinda yung mga Aeta.
Ah, di ba yung senyorita?
Ang tatabano. Hindi, meron din pong mga latundan pero yung alam mo yun, yung talagang pumuputok na sa katabaan.
Ay, ah, ano,
Ako nakahinto ng Castillejos. Marami nagtitinda po doon eh.
marami.
Oh.
Ano, sarili mo yung sasakyan o hindi ka uminto?
Oo, pagka dadaan ako. O yun nga eh.
<laughs> Bali 130 na lang to.
Meron kasing binigay ata yung mayor doon na space para sa kanila.
Ah, sa kanila.
Tapos doon sila nagtitinda. Mga produkto na rin nila.
Ah.
Wala ka na nakaready.
Hindi ko alam kung ano yung dahon mo. Pechay, mustasa,
Sinigang kasi.
pechay.
O, pechay na lang.
Ah, pwede ito, farmers.
Oh.
60.
Dagdagan mo pa yung patalo mo. Para tuloy-tuloy na. Ha?
Kaya na to.
Okay na.
Hello! Pabati po!
Etong na rin eh.
Talunan, kamo.
Pabati po yung mga talunan.
30. 30 daw to.
Lagi na lang talo sa ibon.
Pinupustahan mo kasi, wag mong pustahan.
Ilang pechay?
Lang, ano lang, kasayahan lang.
Tatlo para 150.
Alalayan, lalaki pa lalaki yan.
Oh, 150 kuya.
Hindi ka aasenso, bakit kamo? Kahit gaano kalaking pera ang hawak mo, isusugal mo pa rin yan. Pag may sugal ka sa nabitbit sa balikat mo, tandaan mo yan. Magkano?
150.
Ha?
150 pati to.
Hindi ka aasenso.
Di kaya lalo para.
Farmers, ayos na.
Bukas na.
Magkano?
Ate, hindi metong na lang.
Ha?
Yan, 50.
Ay, di pa binayaran yan? Oh, yung pala eh. Kaya, sabi ko sa'yo, singilin mo eh.
Pakwan.
Wala daw nakita.
Ah, ay, sino kaya tutulong sa akin na mabait?
Tip kita, tara.
Andun ako sa ano eh.
Saan?
Sa dulo eh.
Ayan mo, para may exercise.
Ako sa bagay, para mapagod-pagod na.
Alya po.
Makapag-isip-isip.
Bigyan mo na lang ako ng 500 para ano.
Magkano lahat?
377.
Ha?
377.
Eh, yung ano, yung utang.
Metro kilo. 60, metro.
Akala ko siningil mo na yung benang ko.
Kanya mo yun. 20.
Naghihintay na pa naman dak.
50, tsaka 50, 100.
Nandun na sa alin? Mag-pick up ng lechon. Na-late ako eh.
Ali, kuwenta.
1257. 1250.
Na-late ako.
Kaya talaga magamit, pero patay. Ayan lang.
Oh.
Para ba't ba eh? Mula-mula lang.
Akin na, akin na yan.
Oo, kargador na ka palang.
Ay, ito. Buti na lang, mabait ang mga tropa. Bagay, malapit na pala ang lechon natin.
Malapit na ba? Malapit?
Malapit na. Malapit na tayo maglechon. Lechon na tayo mga ka-farmer. Ayan. Mamaya mamimili naman pala ako ng papaya uli. Pampalit dun sa ano. Pero hintayin ko na munang mabakuran ni Kongkong ng net. Tapos si Borong ito. Laki pala ng pinupusta sa kalapati. Sabi ko, huwag mong pustahan. Hirap talaga pagka ano yung ano, nasanay sa sugal mga farmer. Hirap. Sabi ko nga sa kanya kanina, di ba? Eh, kahit anong laking pera ang hawakan mo, susugal at isusugal mo pa rin. Talo pa rin yan.
Oh, ayun. Ay, kanya-kanyang pananaw. <laughs> Uy, nagkalaglagan na, patay na mga farmer ang hito, nalaglag, nahulog ang hito, nabutas. Ay, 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 mamadali pa naman ako may libing. Buti na lang nila, ano? Oh. Hindi nilakad. Mahirap paglakad eh. Ayan, back to farm tayo mga farmer. Ayan, at least nakabisit tayo sa palengke. Ngayon ko lang nadugtungan yung video. So, ayun, may mga bisita pala si Nanay Conching. Pag alis ko doon, may balikbayan pong nagpunta rin dito. Galing daw po sila doon. So, ayun, maraming salamat po at nadalaw niyo sila. So, yun nga lang. O, tingnan nyo, na sold out din pala yung mga ano ni, ayun ang anak ni Ponpon ah. Ano, mga alimango ni Nanay Conching mga farmer, na sold out din naman pala. So, ayun. <laughs> Tapos yung tubig natin napakataas na. Napakaganda na mga ka-farmer, tingnan. Ayan. Ang taas na po ng ating tubig oh. Ayun, at least yung kangkong, ayun oh. Yung kinuha po nila na andoon pa. Ayan oh. Andito. Sana makakapal ano. Malay natin kumapal po. At kung meron pa tayong pagkakataon, eh, magpakuha pa tayo. Kahit yun lang ang gawin nila, no? Isang araw ng activity. Malagyan po ng kangkong ito at least may pagkain yung ating mga tilapia sa ugat-ugat ba? The same time, eh, shade na rin kahit papano. So ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. Tapos na naman tayo. At daming nangyari ngayong araw. May 6 lechon tayo. Nakapag-spray na ng palay, pamalengke. O ayun, ako'y magde-deliver pa mamaya <laughs> alas 4. Dito lang naman sa Bitas. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.